Iyon, hello. Galing na sa D G R, no? It was a wild ride. Tanghaling tapat. So, masakit yung legs ko eh. Hindi sana pupunta pero kaya lang nakita ko yung ano, uh, video ni Edsel, Boss Edsel ng Ride Academy. Yun, sabi, sabi niya sa Quezon Memorial City Hall daw. Yun, pumunta ako kasi once a year lang. Hindi naman umuulan, pero alam ko sobrang init. So, eh, si Daddy Legend pupunta. So, pumunta na rin ako. Niready ko naman na yung motor, pero masakit pa rin. Konting ano lang, painkiller. Of course, uh, ito sa Century Park. Doon kami ang destinasyon namin, Century Park Hotel, Manila. So, meron tayong full video nun. fifty minutes, tignan nyo. Kung di kayo nakasama sa ride na to, maganda yon. Galing sa iPhone yun. Super wide. So, fifty minutes yun, i-upload ko lang pagkatapos nito. Kakain muna ako kasi kadarating ko lang. Inabot ako ng ano, one thirty. Actually, natapos yung event eleven A M. Uh, kaso inabot ako one thirty kasi nanalo ako sa V R M. Uh, meron silang tinatanong tungkol sa D G R. Kaga, eh, di ba, nag-vlog tayo last year tungkol sa kung saan galing yung Distinguished Gentleman Ride, di ba? Kay, kay Mark Hawa from Sydney, Australia. Doon nagsimula yon in the year uh, twenty twelve, no? So, uh, alam natin yon. Alam na natin, eleventh year na, alam ko na rin. Tapos tinanong nila yung ano, uh, show, kung saan ang galing yung inspirasyon ni Mark Hawa. So that is what we, I told you, uh, yung uh, Mad Men, no? Si uh, fictional character Mister Don Draper, isang boss ng isang advertising agency na ano, uh, ruthless siya sa kanyang ways para makakuha ng projects noong nineteen sixties and seventies, no? Uh, lahat nakukuha niya, lahat ng lahat ng ladies or lahat ng sports car and uh, uh, luxury motorcycles nakukuha niya. So just, lagi, lagi siya naka-dapper look. Uh, tapos uh, yun, doon nakuha yung inspirasyon na yun. Tapos bandang huli, doon sa bandang huli ng series na yun, nagkaroon siya ng mental health issue, nawalan siya ng tiwala sa mga tao dahil nga ruthless siya, hindi niya na alam kung sino kakampi sa kalaban, kaya nagkaroon siya ng mental health issue. Kaya naging mental health uh, yung issue, yung uh, tinutulungan ng uh, D G R, no? Distinguished Gentleman Ride. No? So kung magdo-donate ka dyan, magla-login ka sa website nila. And of course ngayon, ngayon lang nagkaroon ng after party, no? Sponsored by uh, Elf and Century Park Hotel and many more, and uh, Mel Aquino Ride Academy, no? Marami, uh, Jersey, and of course Triumph, andyan sila. So, so mga helmets, mga uh, V R M helmets. So actually nanalo ako dun sa isang tanong na saan galing yung show. Galing sa yung show, ang tawag yung Mad Men, T V series Mad Men. V R M helmets. And just to think about it, di ba kahapon meron tayong vlog tungkol sa pipitsuging helmet, six hundred. Ngayon, nagkaroon ako ng tunay na matigas na helmet, oh. No, problema lang dito, wala siya sa mukha, oh. Wala siyang ano, shield sa mukha. Kaya malamang pag ginamit-gamit ito, ma sunburn ako. Kailangan ko mag parang balaklava. Kaya muna tayo.
Maganda, isipin mo. Nalanding kami sa, ito, ano yata to eh. Tuna and, uh, ano? Lettuce. Ayan. Tuna and lettuce and kung ano-ano, cheese. Actually, may bayad yung breakfast. That will be this sandwich and a coffee. Masarap yung coffee, yung coffee only. So, nakadalawa ako. So, sa three hundred fifty, bawi ka na kung one hundred o one fifty yung coffee, coffee. Tapos ito, two hundred. Ay, nakadalawang coffee ako, no? So, three hundred na sana. And this one, binigyan kami ng dalawa kasi ang daming sobra. Binigyan kami ng dalawa. Tapos nanalo pa akong helmet. Helmet is around three thousand two hundred fifty. Yun ang price nitong helmet na to. Swak na swak, matigas. Tapos yung liner na papalitan. Kung gusto nyo maging small, pinapalitan lang yung liner, yung tela sa loob. Kung gusto mo siya maging small, the shell is the same. So yun ang kwento nun. Hindi ka naman talaga mamamatay sa init, basta kailangan meron kang tubig. May dala naman akong tubig. Ito, tignan nyo ah. Fit na fit siya eh. Diba? Para akin yung kalaban ni, Swa, ni, ano, ni Terminator, yung ano, yung nagiging liquid metal, diba? Ganito siya nung nagnakaw siya ng police, police bike. Parang exposed to eh, sa elements. Yung mainit na hangin, exposed siya eh. So yun lang ang ano rito, wala siyang, wala na may ginaganon, di ba? Pero matigas, oh. Tsaka kung titingin kayo ng mga B R M helmets, B R M helmets, ah, uh, maliit siya, parang sakto-sakto lang sa ulo. Kasi sobrang gaan niya, eh, oh. Sobrang gaan. So thank you. Thank you, Vintage Rider Manila nineteen seventy-six. Napakagandang mga helmets nila. Hindi lang tong helmet nila, marami iba rito may design. Kaya lang ito lang yung para sa mga raffle nila. Actually, pagkatapos ng eleven o'clock, dumiretso ako sa kanila sa Green Hills. Tapos hindi ko pa alam, paikot-ikot ako doon. Tanghaling tapat. Eh gusto ko na sana kasi may pasok na bukas. Baka hindi ko na maasikaso. Baka may time limit yung ano eh, yung gift certificate. Kaya pinunta ko na. So after this, uh, i-upload ko na yung biyahe para makita nyo yung mga ano. So this is the D G R twenty twenty-five Manila. Okay? Peace. See you next year.